Tanggalin, di na ako Chief P N P eh. <laughs> Mga Angileños, ah, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. No? Maraming maraming salamat po sa inyo. At of course, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. At uh, take this advantage also sa pasalamatan ko kayo na suporta ninyo, binigay niyo sa akin. Nung ako po ay uh, Chief P N P pa, hanggang ngayon na binibigay niyo suporta sa akin. And of course, sa binibigay niyo pong suporta sa ating dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. At uh, kailangan po natin, maging uh, mahinahon po tayo, no? Ipagdasal po natin ang uh, ating dating Pangulo. Sana bigyan pa po siya ng uh, magandang kalusugan, no? Dahil alam naman po natin na may edad na ang ating dating Pangulo. Pagdasal po natin na siya ay manatiling malusog at malakas ang kanyang pangangatawan. At I'm sure malalampasan po niya at ating lahat itong nararanasan po niyang challenge sa kanyang, sa kanyang buhay, sa ating pong lahat na mga Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Sa inyo pong lahat, no? Mahinahon po tayo. At again, let us all pray for the safety of our former president. Let us all pray for the unity of all Filipino dito po sa ating bansang pinakamamahal na Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay, maraming salamat po.
Sa inyo sa pag-imbita niyo sa akin. Maraming maraming salamat po.
Okay. Ah, mga kababayan, mga kabalen namin Kapampangan, tayo po ay nanawagan. Ang ating pong panawagan, pauwiin po yung ating mahal na Pangulo. Ibalik po sa Pilipinas, sa ating mga opisyal sa gobyerno. Nagsalita na po ang taong bayan. Nagsalita na po ang mga Kapampangan. Bring back home P.